Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So ito, panibagong araw, panibagong hunt. Makulimlim ngayon, sana wag umulan. Kahapon ng gabi kasi mga paps, umulan siya magdamag hanggang umaga. Siyempre magdamag yun. Hanggang hapon ulit, maghapon ulit. Kaya siguradong gugutomin yung mga ibon. Baka sakaling maraming gumala ngayon. Kaya ito, binalikan ko yung dati kong spot kung saan ako nakarami nakaraan. Bali, kagandahan dito mga paps, paikot yung puno. Ayan, puno yan. Kaliwat kanan puno, tapos sa likod puno, tapos dun sa baba naman, yan yung tabo na natuyo, dinadapuan din ng ibon. Tapos dito sa harap naman, ito na yung bukid dati na hindi na ginagalaw sa ngayon. Bali sinunog, ayan, malinis din, kaya dinadapuan din ng ibon. Kaya swerte itong ano na to, maganda ditong spot na to. Talagang kahit sa ano, madadali. Diyan, doon, dadapo dyan, kahit sa likod, madadali natin. Nakapagitna tayo. So napakaganda nito. Maganda pagka maraming ibon dito. So yun mga paps, no, sana makadali tayo ng pangulam. Bali, bago tayo mag-start, shoutout muna, no. Kunti lang naman yung nagpa-shoutout, no. Shoutout po kay Herminio Sumandal, shoutout sa'yo paps. Kay Balagbag Mix Hunter, shoutout po sa'yo. Kay Air Hunter Outdoor, shoutout po sa'yo. Kay Mong Tolagola, shoutout po sa'yo. Kay Jilly Roales, shoutout po sa'yo. Kay Julie Reunido. So shoutout po sa inyo mga paps. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel, no? Sa walang sawang panonood ng aking munting video. So ayan mga paps, at ako ay magsimula na. So update ko lang kayo mga paps pagka meron tayong patama. So bago tayo mag-start nga pala, no, sa mga gusto mong pa-shoutout, comment lang kayo sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa next video ko. So stay tuned mga paps.
Dalawa. Tapos yung isa pa. Hirap posisyon. Hanap tayo. Dali mga paps. Yun. Sa pool. Ay mga paps, sa pool. Yun. Ayun. Bato-bato. Kulay. Dali. Bagsak. Ang ibon kaya mga paps. Yung pugo. Malaki pa sa pugo eh. Ayan oh.
Anong ibon kaya yan? Huwag nating galawin dahil hindi ko naman kilala yan. Hindi ko sure kung nakakain ba yan. Yan o. Malaki pa sa pugo. Ewan ko kung katawan yan malaki ba. Baka mamaya balahibo lang din. Yan o. Parang ulo ng agila. Yan. Yan mga paps, may dumapo. Ang daming sanga. Subukan natin palusutin. Ay, lumusot. Bagsak. So yun mga paps, sa wakas nakadali din. So, ayan. Ang gustong pumatak na yung ulan. So, di ko na patatagalin aking video mga paps. Ako uwi na. So, kahit pa paano, nakadali tayo. Tatagal pa sana tayo dito kasi oh, parang babagsak yung ulan. Kaya, ano muna, uwi muna tayo. So, may dumapo pa, humabol. So, try ko mamaya kung mapatamaan ko. So, di ko na patatagalin aking video mga paps. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Babu.